Kilala ang Pilipinas sa pagiging masagana sa agrikultura. Ngunit ano nang nangyari sa ating sektor? Ano nga ba ang problema? Sino nga ba ang problema? Hindi lahat ng bayani nasa libro. Yung iba, nasa dagat, bitbit ang lambat at hindi armas ang tinatangan. Si Ronnel Arambulo, anak ng mangingisda mula Binangonan, Rizal. Dalawang beses huminto sa kolehiyo upang magtrabaho. Naranasan niya mismo ang sistemang hindi patas.
Ang isa sa uh, pagmamalaki namin at masasabi naming yaman ay ang lawa ng Laguna dahil dito namin kinukuha yung pang-araw-araw na pangangailangan ng aming pamilya.
Hinubog siya ng pakikibaka ng sektor na kanyang kinabibilangan, sumali sa Pakamalaya at Anak Bayan. Pinangunahan ng mga protesta laban sa reklamasyon, dayuhang kontrol sa dagat at pagbawi ng karapatan sa pangisdaan. Ang kanyang ambag sa bayan, ipinaglaban lang naman niya ang preferential fishing rights sa municipal waters, pagbasura sa fisheries code, proteksyon ng mga coastal community laban sa reklamasyon, at maayos na tugon sa oil spill at pagbagsak ng presyo sa palengke. Ngayon, dala niya ang panawagang mangingisda naman sa Senado ang inyong subukan. Hindi lang para sa sarili, kundi para sa sektor na matagal nang iniiwan sa laylayan. Hinubog ng pakikibaka, tinig ng agrikultura, anak ng dagat, lider ng bayan. Yan si Ronnel Arambulo.